Hello, madlang people! Mabuhay! For today's ganap nga ay isi-share ko sa inyo kung paano nanganak ang aming husky dog na si Amber. Para ito sa mga dog lover na katulad ko. Si Amber mga B ay padalawang anakan pa lang. Alam nyo ba mga B, nung una niyang panganganak ay kami na-stress kasi nga siya ay nadala pa sa clinic at nag-emergency C S. My goodness mga B, bumayad ako ng napakalaki para lang sa C S at para ma-survive ang aming mga puppy. Dahil nga doon sa pangyayaring yon, ako'y kinakabahan na naman ngayon dahil nga manganganak na naman itong si Amber. Iniisip ko na naman ako, pag ito'y nasisarya na naman ay talaga naman malaking pera na naman ang pakakawalan para lang ma-survive ang Amber na ito at ang kanyang mga puppy mga B. Pa sixty-three days na nga ni Amber sa kanyang pagbubuntis at parang nakakaramdam na siya ng konting kirot sa kanyang tiyan. Ayan nga at nakikita natin na medyo gumagalaw ang kanyang tummy dahil nga parang siguro gusto nang lumabas ng mga puppy sa kanyang tiyan. Itong mga oras na ito ay binabantayan ko na siya at talagang ako'y kinakabahan na B kasi nga nung last na panganganak niya ay hindi siya umiiri at pagayang-gayan lang siya, pahiga-higa lang mga B. sixty-four days na nga niya mga B at hindi na nga mapakali itong si Amber. At talagang pauli-uli na lang siya dito sa kanyang paanakan. Hindi na siya mapakali at upo tayo, upo tayo, lakad dito, lakad doon ang ginagawa niya. Ganyan talaga mga B pag talagang manganganak na ang ating mga doggy. Hindi na siya na mapakali, kumutkot na lang ng kumutkot, kung ano na lang ginagawa niya kasi nakakaramdam na siguro siya ng sakit ng pang ng tiyan niya. Sa aming pagbabantay nga ay hindi namin siya pinakikialaman at hinahayaan lang namin siya muna kung ano ang gusto niyang gawin. Dahil minsan mga B, pag na-stress ang uh, ating mga doggy sa kanilang panganganak or pinakikialaman natin kung anong gusto nila, sila ay hindi agad makapanganak dahil nga sila ay na-stress. Kaya hinahayaan na lang namin siya kung ano man ang gusto niyang gawin sa kanyang sarili. Ang mga oras na ito ay talagang hindi na siya mapakali at talagang medyo umuungot-ungot na siya at parang ramdam ko na sumasakit na talaga ang tiyan niya. Talagang hindi na siya mapakali at talagang gusto na niya sigurong ilabas ang kanyang mga puppy. Ayan na nga, o, kita nyo, umikot na lang ng umikot. Siguro nga sumasakit na ang kanyang tiyan. O ayan. Mga eleven na nga ng gabi, napansin ko na itong si Amber na umuli na lang ng umuli at para ba siyang natatai, na parang naiihi. At talagang ito na nga at talagang medyo nagdadag-is na siya at kaya ako'y kinakabahan na, na baka ito na nga ang time na para siya ay manganak mga B. At talaga nga naman ako'y kinakabahan na, tinahayaan ko lamang siya kung ano ang ginagawa niya at para lang hindi siya ma-stress. Lumipas nga mga oras at one P M na ito mga B na madaling araw at medyo humupa siguro ang kanyang pananakit ng tiyan kaya siya muna ay nakapagpahinga at nakatulog. Hinahayaan ko muna siya at talagang hindi ko siya ini-stress or hindi ko siya ginagalaw or hindi ko siya kinikibo ng mga oras na yan. Dahil nga yan yung time na talagang dapat siya makapagpahinga at para magkaroon ng lakas sa kanyang panganganak.
Mga alas tres na nga ng madaling araw mga B, eto na, ito ang pinakang matinding pananakit ng kanyang tiyan at talagang sa sobrang pananakit ng tiyan niya talaga nagkalkal na siya, nag, uh, punit-punit na siya ng mga diaryong niya ay dahil nga talagang siguro sa sobra niya ng sakit ng tiyan ay gusto niya nang mailabas ang kanyang mga puppy. Awang-awa na nga ako mga B kay Amber kasi hindi na talaga siya mapakali at umuungot na siya na siguro sobrang sakit na talaga ng tiyan niya mga B. Umuli na lang nga siya ng umuli kung saan na nga niya gustong pumunta ay hinahayaan ko siya at talagang umiiri na siya B. Talagang katulad niyan, oh, kita mo naman mga B, talagang iniiri niya na. Nag-start na siyang umiri na mga ganitong oras. Kaya naman hinahayaan ko lamang muna siya kung saan niya gusto at kung saan siya komportable na manganak mga B. Abot na nga mga B ng alas sais ng umaga at pa sixty-five days na niya ay sakto na ulit siyang nanganak tulad dati ng kanyang panganganak nung una niya. Eto na nga at umiiri na siya para sa first puppy niya. Ako nga ay tuwang-tuwa na at talagang marunong na siyang umiri ngayon. At talagang parang feeling ko hindi na siya masisisaryan muli. Yan na mga B at start na nga lumalabas ang ulo ng kanyang puppy. Talaga nga naman B, nakakatuwa at I'm so proud na si Amber ay marunong nang umiring ngayon. Pero tinawagan niya ako ng doktor niya na hayaan na lang muna at wag muna siyang istresin para tuloy-tuloy ang kanyang panganganak. Kaya hindi ko na binidyo ang kanyang mga panganganak mismo at paglabas ng mga puppy niya para lang maalalayan namin siya ng mabuti ng kanyang panganganak. At ito na nga mga B, dalawa na ang lumabas na puppy kay Amber. Yung mga panahon na yan ay parang ramdam ko talaga na meron pang ilalabas na puppy si Amber. Dahil last na panganganak niya, yung unang panganganak niya mga B, ay pito ang kanyang naging puppy. Ngayon talaga naman, kaya nakakaramdam ako na meron pang ilalabas at medyo marami pa mga puppy sa tiyan niya. Kaya nagpahinga lang siya at medyo matagal ang interval ng paglabas, hindi katulad nitong dalawang ito na halos magkasunod na lumabas. At mga eleven nga ng tanghali ay lumabas na lahat ng puppy ni Amber. Aapat lang ang naging anak ni Amber, pero dapat po ay lima. Yung isa po kasi ay hindi nakasurvive dahil siya ay inilabas na luno or hindi pa buo ang kanyang pangangatawan, yung kapanlimang puppy. Kaya naman napakalusog at proud na proud ako kay Amber dahil na inormal niya itong mga puppy niyang ilabas. Kaya naman bago ang lahat, dumaang iba ay lagi niyong kaming subaybayan sa aming Facebook page at maraming salamat po sa inyong pagsuporta. At don't forget to follow and share my video. Maraming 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 salamat po!